May kasabihan na ang kalidad ng isang kabihasnan ay makikita sa pagsusuri kung paano itinuturing ang mga hayop at ang mga bilanggo. Isa raw sa mga sukatan ng pagiging totoong enlightened ng isang komunidad ay ang maganda na pagtrato ng mga miyembro nito sa mga hayop. Bago ito mangyari, ay kinakailangan ang malawakan at maalam na campaign for education and information upang ipaunawa ang kahalagahan ng maayos na pakikitungo at pag-aalaga sa mga co-inhabitants natin sa mundo. May organisasyon na nagsasagawa ng animal rescue kung saan kasabay na ibinabahagi ang education, research at nagsasagawa rin ng tinatawag na cruelty investigation para ituro ang tamang pag-aalaga sa mga hayop. Ito ang People for the Ethical Treatment of Animals o ang PETA. Ang PETA Asia Pacific ay kaanib sa PETA U S na ay tinuturing world's largest animal rights organization. Mahigit tatlong milyong miyembro at supporters nito sa buong mundo. Ayon sa PETA, anumang uri ng hayop at balat nito ay hindi dapat ginagamit upang gawing accessories, sapatos, damit, bedding at kung ano-ano pa. Ipinagbabawal din nila ang mga fighting animals, maging ang pagdala sa mga ito sa circus, gayon din ang experimentation. Layunin ng PETA na magkaroon ng tamang pag-aalaga sa mga hayop at mabigyan ng kalayaan ng mga ito na mabuhay rin ng normal. Nais nila na maging bukas ang isip ng bawat isa na ang pagkakaroon ng alagang hayop ay isang responsibilidad at mabigyan kaalaman tungkol sa tamang treatment para sa mga hayop anumang uri nito. Patuloy ang advocacy ng PETA para maipaglaban ang animal rights at magkaroon ng awareness ng publiko upang mabawasan ang pang-aabuso sa mga hayop. Ako si Jinky Pearl Lustica at APRUB sa amin ang organisasyong ito.
All right, thank you very much, Miss Jinky Pearl Lustica. Please help me in welcoming Miss Jana Sevilla, Asia Campaign Coordinator of uh, for the People for the Ethical Treatment of Animals. Jana, magandang magandang hapon.
Hi, magandang hapon din po.
Kumusta?
Mabuti naman po.
Okay, busy-busy ang PETA.
Yes, tama po.
Okay, year-round ang campaign ng PETA.
Opo, mhm.
At kapag dinampot niyo yung issue, wala nang bitawan yon hanggang ma-resolve.
Wala na po talaga.
Okay, before we go into the details, please tell me what PETA is all about.
Ang PETA po or People for the Ethical Treatment of Animals ay isang international animal rights organization.
Mm-hmm.
So dito po sa Asia, nasa ah, Maynila po yung opisina ng PETA. Ah, tumutulong kami na maprotektahan yung mga ah, co-inhabitants natin dito sa ating lugar.
Right.
Um, pinopromote po namin ang vegetarianism, ah, Ah, ini-inform po namin ang mga tao tungkol sa cruelty behind the leather industry, the fur industry, um, sa mga animals used in entertainment, animals used for experiments, at madami pa pong iba.
Mm-hmm. Right. <clears throat> Right. Right. Okay. Ah, about a decade ago, ang ah, pangunahin o ang parang um, ah, standard na isinisigaw ng PETA ay yung dun sa ah, experimentation sa animals, no, both for medical purposes and cosmetic purposes.
Yes. Yes.
It's still ongoing right now.
Yes po.
Okay.
Mhm.
Kamusta naman ang impact ng campaign ng PETA?
Um, maganda naman po kasi habang tumatagal, nadadagdagan talaga yung mga yung listahan namin ng mga companies or industries na hinihinto na nila yung pag-test nila sa mga, ah, animals.
Animals? Mhm.
At, um, aside from that, ah, may mga kumpanya rin talaga na nagsisimula sila na wala na talagang animal testing.
Right. Meron pa nga na nagagamit yun sa kanilang marketing campaign, ano? Nakalagay dun sa label nila, not tested on animals, may mga ganon.
Yes. Yes, opo. Mhm. Meron meron silang parang, ah, logo na nakalagay, cruelty free.
Right, okay. Sa intro natin kanina, I mentioned uh, Mali, the, the one and only elephant uh, existing in the whole Philippines.
Yes. Yes. Yes po.
Ang origin niya, uh, country of origin niya is Sri Lanka.
Sri Lanka.
Okay. And she has been living in the Philippines for how long?
thirty-six years.
Wow, thirty-six years na.
Mhm.
Okay. Pwede bang bigay mo sa akin yung condensed, condensed version ng naging fight ng PETA for Mali's welfare?
Okay, um, nag-start po kasi kami mag-focus dito sa campaign na to nung May last year.
Mm-hmm.
Kasi naglabas ng directive yung Pangulo natin na tignan si Mali ng mga eksperto para tignan kung kaya ba talaga siya or nararapat ba siyang i-transfer sa isang sanctuary na pagretiruhin na.
Right.
So dahil wala tayong elephant expert dito sa Philippines, dahil wala naman tayong elepante dito, nagpadala po kami dito, nag-imbita kami ng elephant expert, si Doctor Richardson, na may fifty-five years of experience with elephants.
Right. Wala namang elepante dito. <laughs> Okay. Okay.
Tapos, from the U S.
From what country? From the U S.
From the U S, pero po, um, in his life, parang naka-travel na siya all over the world.
Okay. Basta kung saan may elepante.
Nandun po siya.
<laughs> Okay.
So, in-invite namin siya. Nakita nga niya si Mali. Nakita niya na may problema na nga si Mali doon sa mga paa niya. And yung recommendation niya is mailipat na si Mali sa isang sanctuary na pwede siyang matignan ng elephant experts.
Right.
Tsaka magkaroon siya ng mas malaking space para makagala kasi nga napakaliit ng kulungan niya sa Manila Zoo, konkreto pa, so masyadong, um, hindi maganda yon para sa mga paa niya dahil napakalaki niyang hayop.
That's true.
In the wild, ang mga elephants, they roam up to fifty kilometers a day.
Right.
Pero yung kulungan ni Mali, Wala pa yatang isang ektarya, parang isang paikot-ikot lang siya doon for thirty-six years, konkreto pa.
Right. Tapos konkreto pa. Right, right. Hindi niya natural environment.
Hindi na, sobrang hindi po natural at kahit kailan hindi siya natignan ng isang elephant expert.
Okay.
Kasi sa ibang mga zoo po, um, meron silang elephant experts na talagang regularly tinitignan yung mga paa ng mga elef- elephants nila.
Chine-check. Mm-hmm. <clears throat>
Kasi yung foot problems, um, very common siya sa mga captive elephants.
Mm, prevalent siya. Oo. Right.
Kasi nga hindi enough yung space.
Right.
Yun yung number one issue sa mga elephants sa mga zoo.
Mm-hmm. Okay.
So meron silang tinatawag na preventative foot care program kung saan regularly tinitignan yung mga paa, tinitrim yung cuticles, tinitignan yung nails, pati yung foot pads. Pero si Mali kahit kailan hindi siya nagkaroon ng ganitong foot care program.
Right.
So for thirty-six years, napabayaan talaga yung care sa paa niya.
Right.
So ngayon talaga kung ikukumpara mo yung paa niya sa isang sa paa ng healthy elephant or elephant na nasa wild, makikita mo talaga yung difference.
Right. Difference. Okay.
Talagang ah, yun nga rin yung isa sa mga concern ng elephant expert natin na pwedeng magkaroon yun ng infection, na pwede niya ikamatay.
Right.
And now, makikita mo si Mali na tinataas-taas niya yung mga paa niya na ang interpret, yes, yun ang interpretation ng mga elephant experts na tumingin sa kanya na pinapahinga niya kasi in pain siya.
May pain na siya. Mm. Right. Right.
So, hindi po natin alam kung makakatanggap ba talaga siya ng tamang ah, care dito sa atin.
Care. Yeah.
Kaya talagang sinusubukan talaga namin na mailipat na siya dun sa sanctuary sa Thailand.
Okay. So, thirty-six years, Mali has been living in the Philippines na nag-iisa lang siya.
Yes. Nag-iisa. Isa pa pong issue yon dahil um, lahat ng elephant experts, they all agree na keeping a female elephant alone is the most cruel thing that you can do to them.
Nag-iisa lang siya. Right.
Kasi ang mga babaeng elephants, they are highly sociable animals na in the wild, they stay, <clears throat> I'm sorry, they stay in in their herd their, for their entire lives na para sa kanila yung herd nila yung pinaka-importanteng bagay sa buhay nila na talagang tinutulungan nila ang isa't isa, meron silang leader, meron silang kanya-kanyang roles, tapos ah, pinoprotektahan nila yung herd nila para dun sa mga ibang hayop na pwedeng mag-cause ng danger sa kanila.
That's true. Right. Family nila. Right. Right. Mm-hmm. Mm-hmm. Right. The way that you're talking, Jana, no, uh, concerned din ang, because I, you are a representative of PETA, no?
Mhm.
You're the Asia coordinator.
Yes. Mhm.
Uh, the way that you talk, um, isa sa mga inaalagaan o importante sa PETA, pati yung psychological condition ng mga animals, no?
Yes, that's true.
And uh, for Mali, nagkaroon na siya ng depression. She's been suffering for uh, depression, from the depression.
Yes, that's true. Mhm.
Now, meron pang isang uh, ikinakampanya internationally ang PETA, yung dun sa fur trade.
Sa fur industry.
Tama po, mhm.
At ito ay kinakagat na ng masa, no? It's everywhere in YouTube, nagva-viral na siya.
Mhm. Yes, mhm.
Here in the Philippines, ano ba ang incidence ng fur trade? Meron ba tayong, uh, ano ba ang amount ng fur industry?
Dito dito po kasi sa atin hindi siya major issue.
Mm-hmm.
Ah, dahil unang-una hindi po natin kailangan ng fur coats or fur jackets dahil hindi naman po gaanong malamig dito sa atin.
Yes. <laughs> Weather ngayon kanina para tayong niluluto eh.
Pero <coughs> oo nga po, eh.
<laughs> Yeah.
Pero may mga ilan na gum nagsusuot pa rin sila ng le ng fur for fashion.
Fashion. Mm-hmm.
Yun na lang, parang fashion statement na lang na yun yun po yung sinusubukan namin na baguhin sa, ah, way of thinking nating mga Pilipino. Kasi tayong mga Pilipino, we are natural, parang compassionate, ah, nation.
Right.
So kung nalaman nila na ito pala yung cruelty behind your fur coat, I'm sure manggagaling na yan sa kanila mismo na hindi na nila itatangkil tatangkilikin yung fur industry.
Mm. Okay.
Pero ang ngayon po very active ang campaign namin against fur sa China, not in the Philippines po.
<clears throat> Okay. Okay, alright. Pero kasi nadadawit din ng Pilipinas because nagagamit na jump off point ng ah, sa trading ng ng fur.
Mhm. Oo nga daw po, eh, mm.
Yeah, okay. Alright. Now, kalimutan natin yung fur kasi dito sa atin, ah, nagiging source tayo ng leather.
Mhm. Yes.
Okay? Ah, maraming high quality leather ang nanggagaling dito sa atin, and I suppose it's a billion dollar or million dollar industry uh, when we talk about the international uh, finance situation.
Mhm.
Okay, yan ang pag-usapan natin dyan.
Yes, mhm.
We have to take a short break. Mga kaibigan, wag po kayong aalis. Babalik pa rin ang APRUB.